Yung mataas na yung pangalawa.
Yung, yung pataas na yun, sir.
Oo, yung pataas na yun. Ma'am, papasok po. Dito po.
So ito na po yun, pataas.
Ayun, may nakatira po dyan. May nakatira dito. May nakatira din dun po. Meron din nakatira. Meron pa dun sa taas.
Patong-patong na po sila.
Opo, ito po. Tingnan.
Ang bumungad sa amin, hindi isang malawak na palasyo, kundi isang payak na komunidad sa Barangay seven oh four sa Dakota sa Maynila. Masikip at madilim. Ito ang itinuturing na palasyo ng mga Badjao. Unang sumalubong sa akin si Aling Cesaria, laking Maynila, ang sinasabing punong tagapamahala ng palasyo ng mga Sama-Bajau. Sa inyo po ito.
Opo, bale sa tatay ko po, tsaka sa nanay ko.
Bakit ba po siya tinawag na Malacañang?
Kasi ano nga po eh, by, by, by ano po siya eh. Room, room to one, room po, room, parang ano po siya, hotel na <laughs> datingan.
Pero ano pong nararamdaman niyo? Nakilala po pala ito na Malacañang daw.
Okay lang, na, okay lang na, na, na nakakaya-insulto na pagtawanan ka na gano'n yung bahay niyo, pero okay lang naman din. Comedy din para sa akin yung gano'n. Kasi wala kayong magagawa, ito yung bahay namin.
Para bang ma'am nagiging sikat.
Oh, parang gano'n lang.
Sa unang tingin, sinong mag-aakalang may tatlong palapag na barong-barong na ito? Umaabot sa mahigit dalawampung pamilya o mahigit isandaang katao ang nagsisiksikan sa istrukturang ito. So ngayon papasok nga tayo dito sa bahay ng isa sa mga Badjao, dito sa tinatawag nga nilang Malacañang. Ngayon, mula dito, makikita mo sa loob na hindi ka talaga makakatayo, tapos kailangan mong gumapang para makapasok. So dito sa loob ng uh, bahay ni na nanay, medyo masikip nga siya. Kung titingnan nyo, hindi ka makaupo ng maayos kasi mauuntog yung ulo mo. Tapos yung kamay ko, titingnan nyo yung width niya o yung laki niya, ayan. Kasi nga, laki lang siya nung, o haba lang siya nung uh, kamay ko. Sa unang palapag, nangungupahan ng pamilya ni Nanay Mirita, mga Sama-Bajau na mula rin sa barangay ng Rio Hondo sa lungsod ng Zamboanga. Bakit niyo po napiling uh, lumipat dito sa Maynila?
Kasi ano, mahirap doon sa Zamboanga, para magulo. Pero yung una, hindi. Nakakaraos din kami yung una. Pero ngayon, tingnan mo, naggigera roon. Wala na kaming bahay.
Ano pong naiisip ninyo pag mahirap yung buhay, ganyan?
Minsan gusto kami umuwi, pero hindi na kami makauwi. Wala rin hanap buhay roon. Asawa ko, sanay na rito maghanap buhay, pero contraction lang. Kahit paano, nakakaraos din kami sa pagkain.
Mapalad pa raw ang sinapit ni Nanay Mirita dahil natanggap noong nakaraang taon ang kanyang asawa bilang construction worker kaya nagawa nilang umupa ng silid. Pero hindi pa rin daw nasasapat ang kita nila para sa pang-araw-araw na gastusin at pambayad upa na mahigit one thousand five hundred pesos kada buwan. Gusto man nilang talikuran ng lansangan, pero paminsan-minsan napipilitan silang bumalik para manlimos.
Mahirap talaga kami. Eh, wala na kami magawa, walang bahay. Kaysa matulog kami sa labas lahat, yung mga gamit namin, saan namin nilagay. Dito na lang.
Bukod nga dito sa kwarto ni Aling Nerida, no, labing pitong kwarto pa raw yung tabi-tabi at uh, siksikan at patong-patong dito nga sa tinatawag nilang Malacañang. At aabot daw sa mahigit isang daan ng mga tao ang nagkakasya dito ngayon. Kung titignan ninyo, bukod sa bahay ni Aling Nerida, dito sa may hagdanan, sa baba ng hagdanan, dito, may bahay pang isa dito. Ito yung pintuan ng bahay. Bukod dito, sa gilid naman ng hagdan, may uh, pamilya na namang nakatira, isang bahay na naman. Ayan. Dito naman sa likod ko, bahay na naman to. Dito sa baba, bahay rin ito. So hindi pa nga tayo nakakalayo, ilang hakbang pa lang mula sa bahay ni Aling Nerida, meron na tayong nakitang isa, dalawa, tatlo, apat na mga kwarto dito. Ang itinuturing na Malacañang ng mga Sama-Bajau, hindi naman nakakahon sa mga kwento ng kanilang paghihirap. Bagkus, nagsisilbing tahanan din ng kanilang pag-asa. Noong nakaraang pasukan, naging honor student ang isang batang Sama-Bajau dito, ang grade four student na si Sahadia. Walang pagsidla ng saya ng nanay ni Sahadia noong tawagin siya sa entablado at makakuha ng medalya.
Wala akong alam. Kasi nga, hindi nga ako nakapag-aral. Kahit grade one, wala, hindi nga ako nakapag-aral. Ang gusto ko, natapos nila kung anong narating nila, yun ang gusto ko kunin nila. Ayoko naranasan ako na sa kalsada kumakain. Ayoko yun. Tama na ako.
Kahit kapos sa buhay ang pamilya ni Sahadia, pilit pa rin siyang ginagapang ng kanyang mga magulang na makatapos ng pag-aaral.
Kasi hindi ko nga naranasan nakapag-aral sa school.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi nga namamalimos ako sa kanto.
Mm-mm.
Basta lang sila nakapag-aral.
Mm-mm.
Pinasok namin ang ikalawang palapag ng Malacañang. Mas marami raw kasing nangungupahang Sama-Bajau rito. Sa dilim at dami ng pasikot-sikot, napahanga ako sa pagtsatsaga ng mga Sama-Bajau na magkaroon ng matatawag na tahanan.
Ito po yung daanan, tapos medyo po, dito po sa,
Saan tayo pupunta ngayon, ate? Ngayon, papasok daw tayo dito. Kung makikita nyo, sobrang sikip ng daanan. Kailangan mo talagang yumuko para magkasya ka at makapasok ka dito.
sa dito man, may imagine mo pag one week na, eh dati po nangyari dito.
Umaabot daw sa mahigit dalawampung Sama-Bajau ang umuukupa rito. Kahit ganito kahirap yung buhay dito sa Maynila, siksikan kayo, walang matulugan, mahirap kumita ng pera, gusto nyo pa rin ba dito?
Oo. Na masaya rin kami kasi halimbawa mag-ipon kami, salo-salo.
Kasi ma'am, di po sila pwede tumira ma'am ng Zamboanga ma'am kasi doon po, gera po.
Gera pa.
Gera.
Ayun po yung number one po iniiwas nila.
Wala na yung mga bangka.
Ito po.
Sinama rin ako ni Nanay Cesaria sa pinakatuktok ng kanyang bahay. Isa ang kanyang bahay sa pinakamataas na gusali sa Dakota sa Maynila. Doon po.
Yung taas po, ito po yung pinakakwarto niya. Kung pwede po, akit po kayo.
Ah, so tatlong palapag po ito.
Opo. Tatlong palapag. Ay, kay ma'am, lalay lang po.
Yung ikatlong palapag nung uh, bahay ni uh, ate. Pagmamalasakit daw ang nagtulak kay Nanay Cesaria na kupkupin ang mga dayong Sama-Bajau. Ang dami-daming pumupunta dito para mag-rent sa inyo.
Opo, yung iba rin, minsan na po, wala na po mga bakante, pero mas gusto nila dito kasi mura nga.
Mm-mm. Eh, paano yan, ate? Siksikan, masyado ng madaming tao.
Okay lang, okay lang kasi bago sila nangungupahan, kinakausap ko sila. Walang C R, walang tubig. Okay lang sa inyo. Ang katwiran nila, okay lang, basta mura lang yung mauupahan nila.
Karaniwan nga pagsapit ng alas dos ng tanghali, yung nakita natin na mga nakatira doon sa Malacañang ay lumalabas dito nga sa gilid ng kalsada. At dito na muna sila nagpapalipas ng hapon hanggang nga sumapit ang dilim dahil dito presko raw ang hangin, medyo malamig. Nakakapagkwentuhan sila at dito na rin daw sila kumakain dahil kung tutuusin nga, doon sa loob ay talaga namang napakainit at walang hangin. Mula nang sumiklab ang giyera sa Mindanao, mistulang nag-exodus sa iba't ibang panig ng bansa ang mga Sama-Bajau para takasan ang walang katapusang kaguluhan. Dahil nomadic, wala pa ring tiyak na bilang ng mga populasyon ng kanilang tribo sa buong bansa. Pero karamihan sa kanila, napadpad sa Maynila at namalimos para mairaos ang bawat araw.
Ang nakababahala ngayon, ang kanilang bilang sa Mindanao ay unti-unti na ring bumababa, dahilan daw para maglaho ang kanilang tradisyonal na pamumuhay.
Sa aking palagay, palaki ng palaki yung talagang bilang ng mga Badjao na hindi na talaga nakadepende sa tradisyonal na pamumuhay. Ano? At uh, dahil dito, mas nawawala na yung kanilang tradisyonal na kultura. Sa aming palagay, napaka-importante na maipreserba natin ang tradisyonal na kultura. Hindi naman sa bumalik sa nakaraan, pero yung kultura bilang simbolo ng identidad ng mga tao.
Ang National Commission on Indigenous Peoples o N C I P ang dapat mangasiwa sa kalagayan ng ating mga katutubo. Sa kanilang pagtatala, mayroong one hundred ten indigenous groups sa bansa. Karamihan sa kanila nasa below poverty line o nananatiling mahirap, at isa sa mga ito ang mga katutubong Sama-Bajau. Pero pag-aamin ng N C I P, wala pang programa ang kanilang ahensya na nakadisenyo sa pangangailangan at naaangkop sa tradisyonal na pamumuhay ng mga Sama-Bajau.
Totoo lang, walang kakayanan, pero experience-wise, wala talaga kaming specific for Badjao na pondo. Na yun sana ang layunin namin, nagagawa na malinaw na programa tungkol sa Badjao nasa in process, no?
Mas madali raw maiaangat ang kalagayan ng mga katutubo kung mapoprotektahan sana ang kanilang mga ancestral domain. Sa kaso ng Sama-Bajau, walang maituturing na ancestral land ang kanilang tribo simulat sapul sa mga karagatan na muhay. Sa bansa, kinikilala naman ang kanilang ancestral water pero sa kasalukuyan, wala pang Sama-Bajau ang nagmamay-ari ng anumang ancestral water sa Mindanao.
Nang bilang katutubo, hindi lang yung karapatan mo dito sa lupa, ngunit yung tubig na kung saan ka lumaki na tinatawag na ancestral water, pwede mo rin siya maklaim.
Bilang tugon sa problema ng mga Sama-Bajau, naglunsad ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ng Comprehensive Program for Sama-Bajau. Layunin nitong tugunan ang mga pangunahing pangangailangan ng mga Sama-Bajau tulad ng trabaho at masisilungan. Tinipon din ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para makabuo naman ng Task Force on Sama-Bajau na pag-uukulan ng iba't ibang sektor tulad ng edukasyon at pabahay.
Kung tutuusin, napabayaan sila. Aminin na natin. It's really, really late. Kaya lang, parang like any group, may hesitations to, to, to serve.
Karamihan ng mga Sama-Bajau, mapahanggang ngayon, hindi pa rin nakatungtong ng paaralan kahit pa malapit lang ang ilan sa kanila sa mga eskwelahan. Marahil ang diskriminasyon pa rin ang nagtutulak sa mga Sama-Bajau na manatili na lang sa mga kalsada.
Minsan may magnanakaw din sa school namin, ako laging sinisisi. Pero hindi naman ako nakakabayad kasi pinapatulan ko sila. Sasabihan ko po sila, oo, Badjao ako, pero kahit madumi kami, pero yung pagkatao namin malinis. Hindi kami tinuruan na magnakaw. Tinuruan lang kami mamalimos, wag lang magnakaw. Dahil kasalanan yun sa Diyos.
Sa murang edad ni Sahadia, ramdam ko na ang mga pagsubok na kanyang naranasan.
Minsan po ayaw ko na. Nainggit na ako sa, ka- sa mga kaklase ko, maganda yung mga uniform, yung mga baon, yung mga pagkain nila, masasarap, yung mga ulam. Minsan yung baon ko, sampung piso lang, mga limang piso. Pero okay na yun sa akin.
Sa aming pagsasama ni Sahadia, naniniwala ako na balang araw may isang leader na tatayo na magiging boses at pag-asa ng kanilang tribo.
Kasi po gusto ko po matulungan yung mga kapwa kong Badjao na naghihirap. Uh, mabigyan sila ng malusog na pa- pangangatawan, mga pagkain, yung mga pag may kailangan sila, lumapit lang sila sa akin. Kaya pangarap ko talaga makapagtapos ng pag-aaral.
Grade five na sa darating na pasukan si Sahadia. Kahit salat ang kanyang pamilya, gagawin daw niya ang lahat, matupad lang ang kanyang pinapangarap na maging scientist.
In terms of poverty, ang D S W D ay tumutulong doon. Kasi yun ang mandate namin. May pag-uusap at may pagpaplano kasama L G U at N H A. Kasi ang mandato ng pabahay ay sa N H A at sa L G U naman, sila yung magbibigay ng mga listahan ng mga pangalan kung sino ang, uh, i-assess ng N H A.
Ang bersyon ng Malacañang ng mga Sama-Bajau sa Dakota sa Maynila, sumasalamin lamang sa malalim na problema ng ating mga katutubo. Sana masilip ng mga nakapwesto sa tunay na Malacañang ang mga tulad nila at gawan ng karampatang aksyon ang kanilang sitwasyon.